Siya. Dapat sa pagliha, paulit-ulit lang itong lilihain lahat ng parte ng may mga ano, may mga kulay, lilihain mo lang ito siya ng paulit-ulit mga kaobra. Ayan o. Yan, liha lang ng liha hanggang sa kuminis. Kasi pag hindi mo ito liniha, magaspang siya. Kailangan lihain mo siya ng lihain mga kaobra para kuminis yung ano niya, kuminis yung niya para pag in-applyan mo siya ng varnish, okay yung ano niya, okay na yung kulay na ito na siya mga kaobra. O, tingnan mo itong ano ko, varnish. Yan, tapos ilalagay natin ito siya dito sa ano, tapos dandahan lang din siya, ganun lang din, pahid-pahid lang din siya. Okay, tapos okay na siya mga kaobra. Tapos pagkatapos na natin varnish, ayusin na natin siya. Ayan, okay okay na siya. Basta ganun lang yung gagawin natin, paulit-ulit lang natin siya varnisan. Kung mayroon man tayo mga ganitong mga upuan dyan sa bahay, sa bahay nyo, pwede nyo na ano, bibili na lang tayo ng varnish, maple o di kaya mahogany, kung anong gusto nyo na kulay. Ito kasi yung mga ganitong varnish, madali lang siya i-apply sa ating mga upuan. Hindi tulad sa ibang varnish na kailangan pa natin ng maraming proseso. Ito siya, lihain lang natin yung upuan, tapos bili na tayo ng brush, saka varnish. Okay na siya. Kahit tayo na lang ang magkukulay, basta mga ano lang natin ito, saglit lang ito siya. Tingnan niyo itong upuan na ginagawa ko mga kaobra, oh. Ganyan-ganyan lang, oh. Kunti-kunti lang, pahid-pahid lang. Okay na siya. Hindi na siya masyadong maano, hindi na masyadong matrabaho siya. Kasi pagkatapos mo naman ito, ganun lang, paulit-ulit lang siya. Pagkatapos mong varnish, patuyuin mo siya ng konti. Tapos maya-maya, lihain mo na naman. Tapos varnisan na naman. Tapos patutuyuin na naman uli. Lihain mo na naman. Tapos varnisan mo na naman. Hanggang sa gumanda yung kulay niya. Nasa sa inyo lang naman yan kung paano niyo yung kulay, kung pagandahin nyo talaga. Paulit-ulit nyo lang ito siya varnisan. Basta pag-apply nyo ng varnish, patuyuin nyo muna ng saglit, mga ilang minuto. Tapos saka na naman varnisan, lilihain nyo naman uli, tapos babarnisan na naman uli. Paulit-ulit lang ang pag-ano nito mga kabra para hanggang sa tumingkad yung kulay niya, hanggang sa gumanda. Kaya makita nyo naman yung mga bagong upuan na magaganda yung mga kulay kasi ganito lang yung ginagawa nila, paulit-ulit lang nilang binabarnisan. Tapos liha, varnish na naman. Tapos tingnan nyo naman pag natapos na, oh. Ito, nakailang patong pa lang ito sa akin, dalawa pa lang. Kaya hindi pa siya gaanong maano, hindi pa siya gaanong makintab. Pero kung siyempre kung sa atin naman, sa ano natin, pang sarili natin, kailangan natin damihan siya pag varnish. Kailangan ano natin siya pagpatong, tapos liha patong, tapos papatuyuin muna natin, tapos liha na naman, tapos dadagdagan na naman natin siya uli para gumanda talaga. Gumanda talaga yung ano niya, yung kulay. Tingnan nyo ito, yung upuan na ito, nakailang ano pa lang ito, nakailang patong. Dapat mga ganito, ano mo, lihain mo siya, bibili.